Matagumpay na inilunsad ng Police Regional Training Center Bicol ang kanilang Records Mobilization and Authentication o RMA Project sa Sorsogon Police Provincial Office sa Sorsogon City ngayong araw. Isa sa nakinabang ay si Police Chief Master Sergeant Joan Beltran mula sa Prieto Diaz Municipal Police Station na nagtungo sa Sorsogon PPO upang kunin ang kanyang mga papeles sa PRTC Bicol noong siya ay nagtitraining pa. Ayon kay Beltran, dahil sa layo ng kanilang istasyon sa Campo Ola at sa kanyang trabaho, hindi niya nagawang makuha ang kanyang diploma. Kaya naman labis siyang nagalak na ang PRTC Bicol mismo ang naghatid nito sa kanilang lungsod.
Alam niyo po, malaking tulong to para sa amin kasi lalo na sa part namin kasi galing pa po kaming Prieto Diaz po. So malayo talaga, ilang oras yung biyahe. Dito na at least mas malapit kaysa pa doon sa Legazpi City po. So at saka lalo na yung iba na may mga personnel po talaga kami na kailangan pa i-authenticate yung mga documents nila, lalo na during promotion, kailangan po yung mga authenticated po na copy. So hindi na po nila kailangan pang pumunta po doon sa malayo sa Legazpi City. So dito na po.
Pinuri din ni Police Colonel Alex Cabrera Daniel, Police Provincial Director ng Sorsogon PPO, ang inisyatibang ito ng PRTC Bicol.
Dinala dito para i-check na, no? Hindi na pupunta yung ating mga kapulisan doon sa region para bumiyahe pa ng malayo at ayusin kanilang mga records doon sa kanilang individual records doon sa region. So, nandito na sila para ayusin na po at i-check na ng maaga at maging mabilis ang proseso ng kanilang mga promotion at iba pang mga proseso doon sa ating Records Training Center.
Ayon kay Police Colonel Richard Aquitania, layunin ng inisyatibang ito na mailapit sa mga police headquarters ang mga dokumentong naiwan ng kanilang alumni, gaya ng mga diploma, special order at final order of merit at mapadali ang pag-release nito.
This is our first provincial police office in Region 5 na i-offer namin ang aming serbisyo sa kanila when it comes to RMA. Ito, naka-anchor rin ito sa programa ng ating Chief PNP na si Police General Nartatez na sa kanyang ang programa yung Personnel Welfare, Morale and Welfare.
Samantala, sunod na ilulunsad ng PRTC Bicol ang RMA sa Camarines Sur sa darating na Enero 2026. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.